Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga operasyon ng files sa Python. Sa isip ang kaligtasan, kahusayan, at kababasa, ipinaliwanag ng gabay na ito ang mga konsepto hakbang-hakbang, mula sa mga batayan hanggang sa mga praktikal na teknik. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang mga operasyon ng file ay isang mahalagang pangunahing kasanayan, mula sa maliliit na script hanggang sa malakihang mga aplikasyon. Una, tingnan natin ang mga halimbawa ng pagbabasa at pagsusulat ng mga text file. Sa paggamit ng with na pahayag, Context Manager, natitiyak na maayos na isasara ang file. Binubuksan ng sumusunod na code ang isang text file, binabasa ang nilalaman nito, at pinoproseso ito kada linya. Ang hayagang paglalagay ng encoding katumbas U T F eight ay tumutulong mabawasan ang mga isyong nakadepende sa platform. Kahit sa malalaking file, memory efficient ang paggamit ng for line in F. Pansinin ang mode kapag nagsusulat sa mga file. Ang W ay para sa pag-overwrite, ang A ay para sa pag-append. Gamitin din ang with na pahayag kapag sumusulat. Ipinapakita ng sumusunod na code ang mga pangunahing halimbawa ng pag-overwrite at pag-append. Sumusulat ang code na ito ng text sa output dot T X T at nagdadagdag pa ng karagdagang teksto sa parehong file. Ang mode na W ay nag-o-overwrite ng file, habang ang A mode ay nagdadagdag ng bagong linya sa dulo ng kasalukuyang nilalaman. Kung kinakailangan mong i-flush, tawagin ang flush, pero karaniwang automatikong na i-flush ang nilalaman kapag natapos ang context. Kung maraming proseso o thread ang sabay-sabay na maaaring magsulat, kailangan mong isaalang-alang ang exclusive control gaya ng file locking. Ang mga larawan at compressed na file ay pinoproseso sa binary mode, R B, o W B. Hindi tulad ng text mode, hindi pinapansin ang encoding. Binabasa ng sumusunod na code ang isang binary file at kinokopya ito sa ibang file gamit ang binary mode.
Kapag humahawak ng malalaking binary file, iwasang basahin ang lahat sabay-sabay gamit ang read, mas memory efficient ang pagbasa at pagsusulat sa bahagi-bahagi, chunks. Para sa napakalalaking file na hindi kasya sa memorya, basahin at isulat ang mga ito sa mga chunk na may tiyak na laki. Dahil ito ay I O bound, kapaki-pakinabang ang pag-aayos ng laki ng buffer. Kinokopya ng sumusunod na code ang isang file sa sixty-four kilobytes chunks. Mabilis itong gumagana habang mababa ang paggamit ng memorya. Maaari mong ayusin ang laki ng chunk ayon sa katangian ng iyong network o disk. Sa S S E D S, kadalasang mas mainam ang bahagyang mas malaking chunk size. Sa pamamagitan ng pagtukoy ng buffering na argumento sa open na function, maaari mong kontrolin ang laki ng buffer na ginagamit sa loob ng Python. Pinapahintulutan ka nitong higit pang ma-optimize ang kahusayan ng input-output. Kung itatakda mo ang halaga ng buffering sa zero, isinasagawa ang I O ng walang buffering, isang ay nagbibigay daan sa line buffering, habang ang mga halagang dalawa o mas mataas ay gumagamit ng buffer ayon sa tinukoy na laki sa bytes. Sa pangkalahatan, sapat na ang default na halaga dahil mahusay na hinahawakan ng O S ang caching, ngunit ang pag-aayos ng parameter na ito ay maaaring maging epektibo para sa napakalalaking file o espesyal na mga device. Ginagawang mas intuitive ang paghawak ng mga path ng standard na pathlib module. Pinapabuti nito ang kababasa at kaligtasan kumpara sa paggamit ng string paths. Ipinapakita ng code na ito ang paggawa ng directory gamit ang pathlib, pagsusulat ng text file, at pagbabasa ng nilalaman nito. Gamit ang path object, maaari mong hawakan ang mga path sa paraang intuitive at ligtas. May mga maginhawang A P I ang path, tulad ng iter directory at glob. Maaari kang magsulat ng code nang hindi iniisip ang tungkol sa path separator sa iba't ibang operating system. Ligtas kang makakalikha ng pansamantalang file gamit ang temp file. Ipinaiiwas nito ang security race conditions at banggaan ng pangalan, name collisions. Ipinapakita ng sumusunod na code ang halimbawa ng paggawa ng pansamantalang data gamit ang pansamantalang file.
Gumagawa ang code na ito ng pansamantalang file, nagsusulat at nagbabasa ng data, at automatikong nagbubura kapag natapos ang with block. Sa paggamit ng temp file, name temporary file, makakapag-handle ka ng temporary files ng ligtas at walang conflict. Dahil nakaset ang delete katumbas true, automatikong nabubura ang file. Sa Windows, maaaring hindi mo agad mabuksan ang file mula sa ibang handle, kaya pwede mong itakda ang delete katumbas false, at ikaw na ang magbura nito. Madaling gawin ang recursive na pagkopya, paglipat, at pagbura ng mga file at direktoryo gamit ang shellutil. Kinokopya rin ng shellutil copy dalawa ang metadata, tulad ng oras ng pagbabago. Ang move ay magmo-move pa rin ang file kahit hindi magamit ang rename. Ang remove tree ay mapanganib na operasyon, kaya laging kumpirmahin at mag-backup bago magbura. Ang laki ng file, oras ng pagbabago, at permiso ay maaaring basahin at ayusin gamit ang O S at stat. Kinukuha ng sumusunod na code ang pangunahing impormasyon ng file gamit ang O S, stat, at binabago ang permiso gamit ang O S change mode. Iba ang paggalaw ng mga permiso sa POSIX at Windows na sistema. Kung mahalaga ang cross-platform na compatibility, gumamit ng high-level na A P I o dagdagan ng conditional na paghawak. Kinakailangan ng exclusive control kapag maraming proseso ang sabay-sabay na nag-a-access ng parehong file. Gumagamit ang Unix ng fcontrol, at gumagamit ang Windows ng M S V C R T. Gumagamit ang sumusunod na code ng fcontrol flock sa Unix system para maglagay ng exclusive lock habang sumusulat. Nakakakuha ang code na ito ng exclusive lock gamit ang fcontrol flock sa Unix-like na system para ligtas na magsulat at pigilan ang sabay-sabay na pagsusulat sa file. Palaging pakawalan ng lock pagkatapos ng proseso para makapag-access ang ibang proseso. Sa Windows, gamitin ang M S V C R T locking. Para sa mas mataas na antas na paggamit, isaalang-alang ang external na library tulad ng PortaLocker o FileLock.
Upang maiwasan ang pagkasira ng file habang ina-update, magsulat muna sa pansamantalang file at palitan gamit ang O S replace kapag matagumpay. Ang pagsusulat muna sa pansamantalang file at pagpapalit nito ay umiiwas sa pagkasira kung magka-crash. Ang O S replace ay gumagawa ng atomic na pagpapalit sa loob ng iisang file system. Tandaan na hindi garantisado ang atomicity kapag iba't ibang mount ang ginagamit. Para sa random na pag-access ng malalaking file, pinapabuti ng mmap ang I O performance. Kadalasan ay may kinalaman ito sa binary operations. Memory maps ng sumusunod na code ang isang file at nagbabasa o nagsusulat ng mga tiyak na byte range. Maging maingat kapag binabago ang laki ng file. Imimapa ng code na ito ang isang binary file sa memorya gamit ang mmap at gumagawa ng direktang byte level na pagbabasa, pagsusulat. Ang memory mapping ay nagbibigay daan sa mabilis na random access sa malalaking dataset. Mabisa ang mmap, ngunit ang maling paggamit ay maaaring humantong sa issue ng consistency ng data. Tawagin ang flush para mag-synchronize ayon sa pangangailangan. May nakalang module para sa bawat partikular na uri ng data format. Gamitin ang C S V para sa C S V, JSON para sa JSON, at Pickle para sa pag-save ng Python objects. Nagbibigay ang sumusunod na code ng pangunahing halimbawa ng pagbabasa at pagsusulat ng C S V at JSON, at paggamit ng Pickle. Dahil maaaring magpatakbo ng arbitrary code ang Pickle, iwasang mag-load ng data mula sa hindi mapagkakatiwalaang source. Iminumungkahi ang pagtatakda ng newline katumbas para sa C S V upang maiwasan ang sobrang blank line sa Windows. Sa ensure salungguhit ASCII katumbas false, nananatiling nababasa ang mga U T F eight character sa JSON. Ang direktang paghawak ng gzip at zip ay makakatipid ng disk space. Kasama sa standard library ang mga kaukulang module. Ang sumusunod na code ay simpleng halimbawa ng pagbabasa at pagsusulat ng gzip files bilang text.
May pagpapalit sa pagitan ng compression ratio at bilis depende sa antas ng compression at format. Ang mga sumusunod na punto ay maaaring isaalang-alang para sa mga hakbang sa seguridad at kahinaan. Huwag gumamit ng hindi mapagkakatiwalaang input direkta sa file name o path. Gamitin lamang ang pickle sa mapagkakatiwalaang source. Bawasan ang execution privileges, at ibigay lamang ang minimum na permiso sa mga prosesong humahawak ng file. Gamitin ang temporary files gamit ang temp file, at huwag mag-imbak ng mga plain files sa public directory. Kung gagamit ng user input sa file path, kailangan ng normalization at validation. Halimbawa, gamitin ang path, resolve, at i-check ang parent directory. Maging extra ingat kapag gumagamit ng external input bilang file path sa web app o public A P I. Para sa mga operasyon ng file, mahalaga ang paggamit ng ligtas at maasahang mga paraan tulad ng paggamit ng with statement, tahasang pagtatakda ng encoding, at atomic na pagsusulat. Para sa malakihang pagproseso o sabayang pag-access, kinakailangang magpatupad ng locking at log management system upang maiwasan ang suwayan at banggaan ng data. Ang balanseng kahusayan at kaligtasan ay susi sa maasahang operasyon ng file. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Ang channel na ito ay nagbibigay ng praktikal at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa pagprograma. Mag-subscribe sa channel at sama-sama nating palalimin ang ating kasanayan sa pagprograma.